Aminado si Ahron Villena na aksidente lamang ang pagkakapost niya sa kanyang Instagram stories ng kanyang selfie kung saan aksidente ring nakita ang kanyang ari sa nasabing picture. Ayon kay Ahron, ang buong akala niya raw ay ang cellphone app na Boomerang ang kanyang ginagamit, ngunit Instagram pala ito. Ang Boomerang ang isang application sa phone na ina-allow ang users nito na gumawa ng maiksi at 1 second na video na maaari mong iloop ng paulit-ulit. Anya, kapag boomerang daw kasi ang gamit ay maaari mo pang i-check ang iyong video bago mo ito i-upload, kung saan nakita niya raw sana na lumitaw pala ang kanyang private part, ngunit ang Instagram stories umano ay diretsong upload na ito kung kaya't wala na siyang chance para i-edit pa ito. Pero marami naman daw ang nakakarating na balita sa kanya na mas marami ang positive feedback sa kanyang ginawa kung kaya't okay na rin umano. Dahil dito kung kaya't sinabi niya raw sa kanyang sarili na okay na rin ang kanyang ginawa at para na rin ito sa mga taong natuwa nang makita ang nasabing picture scandal. Samantala, itinanggi naman ni Ahron na ginawa niya ang naturang kontrobersiya para lamang makakuha ng atensyon. At yan ang aking balita. Ako naman si RH43 Rocky, ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz. Showbiz for more, like and share this page for more.